Isa na namang insidente ng pagpapatiwakal ang naitala sa probinsya ng Leyte, partikular na sa bayan ng Merida. Panibagong kaso na naman ng pagkuha ng sariling buhay ang naitala sa bayan ng Merida, Leyte matapos na ang isang 11 anyos na bata ang tinapos ang kanyang sariling buhay sa loob mismo ng kanilang bahay. Ayon sa Merida Police Station, ginamit ng nasabing bata ang sinturon at inilagay sa kanyang ulo at isinabit sa kanilang bahay hanggang magpatiwakal ito. Napag-alaman din na bago ang insidente ay pinagalitan ng mga magulang ang bata kasama na ang kanyang 7 years old na kapatid dahil hindi raw ito nabantayan na muntikang nang masagasaan ng isang sasakyan. Ayon kay Police Staff Master Sergeant Adorberto Carba Jr., duty investigator ng Merida Municipal Police Station, na sinubukan naman daw na sagipin ang biktima ng kanyang 7 years old na kapatid, ngunit hindi niya daw nakayanan ang bigat nito kaya agad siyang pumunta sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang.
Pinagsabihan ng mama lang niya na iiwan yung dalawang magkapatid niya sa isang biktima at saka yung 7 years old niya na bunsong kapatid noong November 7, sir. So after lunch, so pagkatapos noon, yung mag-ama kasi may iba-ibang trabaho, yung mama as cosmetics, manicurista at pedicurista, sir, at saka yung papa is hollow block maker, sir. So after having their lunch, sir, so pumunta sila sa iba't ibang lang trabaho at naiwan yung dalawang bata. Pagsabihan lang, mapagsabihan pag may pagkakamali, eh parang mag-iiba na agad yung ano, pag-iisip or ano ba sa sarili niya ba, paniniwala.
Sumailalim naman sa psychological debriefing ang pamilya ng biktima, lalo pat ang kanyang kapatid ang mismong nakasaksi sa pangyayari. Mahalagang alamin natin ang kwento ng mga biktima nang makagawa tayo ng paraan para maiwasan ang mga ganitong pangyayari at higit sa lahat, bawal ang judgmental. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!